Yo, what's up? Grabe ang paso niyan. Lain kita matugot na dai kita makaruhab. Isang paliguan naman ang ating pupuntahan dito sa barangay ng Tigkiw, Gubat, Sorsogon. Medyo kaharayuan nga lang sa sentro ng barangay Tigkiw. Pero kung hihiriton ta, makaruhab kita. Ay, babaad daw, masiramon didi magturutaragay. Kaya kung nagpaplano kamo magturutaragay didi, magbakal na kamo ng inumon para di na kamo magburubirilta. Ay wara na didi bakalan. Lain man agad kapinitan ng tubi pero mayado na. Basta makaruhab kita. Masiramon agad sa pamati na may karigusan kita dini sa Barangay Tigkiw. Mayad man ang agihan dini pero lain agad makasulod ang motor. Kaipuhan pa agad baklayon para makaruhab kita. Lain ta kamo impipirit na magkani kamo didi. Pero kung gusto niyo magkarigos sa irog sin na lugar, didi lang yan matatagpuan sa Barangay Tigkiw, Gubat, Sorsogon.
Na di magbabago at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako,
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang lagi kong dalangin,
simpleng tao na umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalipas sa balon, dito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin,
Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Maniwala ka sana sa akin,